Tinagaan kan 36 anyos na si Roel Kahinde an pagpila sa sarong dakulang mall sa sentro kan syudad nin Legazpi kasubagong aga ngani makahabol sa huring aldaw kan voters registration. Sibot kaya daa siya sa pag-oro-extra sa trabaho kaya dai niya na ini tolos natawan nin oras. Tubong Leyte si Roel asin nakaagom nin taga Legazpi. Digdi niya na piniling magboto nin huli ta anion an saiyang mag-ina.
Eh, since dito na ako madalas na umuwi sa asawa ko, naisipan ko mag-transfer na lang dito.
An estudyanteng si Michael sibot man sa saiyang pag-aadal, kaya dai niya naman daa tolos natawan nin oras an pagpaparehistro. Alagad dinesidiran niya na ini ngunyan huli ta gusto niya daang magamit an saiyang derechos sa pagboto.
As Filipinos, syempre, we need to practice our suffrage, or suffrage meaning yung right natin to vote. And I think na we all have the capability to change the Philippines. And the very first step dyan is, aside from using our voice, we should use our suffrage. And yun, as kahit mahaba yung pila, pinipilit pa rin natin makaboto kasi kahit isa ka man lang na part ng isang milyong Pilipino, still, that would make a change for the Philippines.
Sigon sa election officer kan Comelec Legazpi na si Attorney Connie Del Castillo, apwera sa pagpaparehistro, kaiba man sa mga serbisyong pig-opresir ninda sa aktibidad an pag-transfer kan presintong bobotohan, reactivation para sa mga dai nakaboto sa duwang magkasunod na eleksyon, pagbalyo ki ngaran makalihis na mag-agom, asin iba pa. Basado man sa saindang datos, poon kan buksan an voter registration kan Pebrero 12 sundo kan Hulyo 15, nakapag-record na sinda nin 139,934 na mga botante. Asin dugang na 9,109 na indibidwal poon kan Hulyo 1 sundo kan Setyembre 28.
Ito yung laging sitwasyon sa last day ng registration. February 12 po kami nag-start ng registration. Araw-araw po yan, Lunes hanggang Sabado, pati po yung mga holidays. Pumunta na din po kami sa mga barangay para lahat, mas madaming ma-accommodate. Pero as usual, yung iba kasi ang excuse may klase. Pero Sabado po open kami. May mga Sabado kami na konti lang talaga nagpaparegister. Pero kung may hahabol pa din po, sana po makahabol sila before 3 o'clock.
Mientras tanto, suspendido man an issuance kan voter certification o voter registration record sa gabos na opisina kan election officer sa bilog na nasyon, ngani tawan nin dalan an huring aldaw kan voter registration. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.